Sa tahimik na gabi ng Pampanga, ang mga kalye ay nababalot ng makapal na ulap ng kadiliman. Si Joel, isang simpleng empleyado, ay pauwi mula sa kanyang trabaho. Pagod at puyat, sumakay siya sa isang lumang jeep na halos walang pasahero. Ang ingay ng makina ay parang pabulong na awit sa kanyang mga tenga na nagbibigay ng kakaibang katahimikan sa kanyang paglalakbay. Sa gitna ng biyahe, biglang huminto ang jeep. Isang matandang babae ang sumakay, ang kanyang mga mata ay malalim at walang emosyon. Bitbit niya ang isang malaking sako na tila napakabigat. Umupo siya sa tabi ni Joel, ang kanyang mga buto ay halos tumutunog sa bawat galaw. Nang ngumiti siya kay Joel, napansin niya ang kawalan ng ngipin sa kanyang bibig. Biglang umalingasaw ang isang mabahong amoy sa loob ng jeep. Napansin ni Joel na ito ay nagmumula sa sako ng matanda. Hindi niya maiwasang mapansin ang kakaibang paggalaw sa loob nito. Parang may buhay na nilalaman ang sako na nagpapakaba sa kanyang puso. "Tiya, ano po ang laman ng inyong sako?" Tanong ni Joel. Ang kanyang boses ay nanginginig sa takot. Ang matanda ay dahan-dahang lumingon sa kanya. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa dilim. "Ito'y para sa huling hapunan," ang kanyang sagot. Ang boses ay parang bulong ng hangin sa sementeryo. Bago pa man makapagsalita si Joel, may kakaibang nangyari. Mula sa siwang ng sako, may gumulong na bagay. Sa kanyang pagkabigla, nakita niya ang isang kamay, hindi laruan, kundi totoong kamay ng tao. Ito ay maputla at may bahid ng dugo, na parang kakatapos lang itong putulin. Ang puso ni Joel ay halos tumigil sa takot. Nang lumingon siya sa matanda, wala na ito. Ang jeep ay biglang nawala, at ang mga pamilyar na kalye ng Pampanga ay napalitan ng mga lapida at puntod. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa gitna ng isang malawak na sementeryo, mag-isa at natatakot. Ang hangin ay biglang lumakas, at ang mga dahon ng mga puno ay nagpapagulong-gulong sa paligid niya. Ang mga bulaklak sa mga puntod ay tila sumasayaw sa ritmo ng isang di nakikitang musika. Sa bawat hakbang ni Joel, parang may mga bisig na lumilitaw mula sa lupa na gustong humila sa kanya pababa. Nagsimulang tumakbo si Joel, ang kanyang mga paa ay halos hindi tumutungtong sa lupa. Ang kanyang mga mata ay naghahanap ng kahit anong palatandaan ng buhay, ng kahit sinong makakatulong sa kanya. Ngunit ang tanging nakikita niya ay ang walang katapusang dagat ng mga puntod at ang madilim na kalangitan. Sa kanyang pagtakbo, narinig niya ang pamilyar na tunog ng jeep. Lumingon siya at nakita ang parehong sasakyan. Ang matandang babae ay nakaupo sa loob, nakangiti sa kanya. Ang sako ay nakabukas, at mula rito ay lumabas ang maraming kamay na tila nag-aanyaya sa kanya. Biglang nagising si Joel, pawisan at hingal.
Nasa loob siya ng kanyang kwarto, ang alarm clock ay tumutunog. Napabuntong hininga siya ng maluwag, na-realize na panaginip lang pala ang lahat. Ngunit nang bumangon siya para maghanda para sa trabaho, may napansin siyang kakaiba sa kanyang kamay, isang maliit na peklat, na parang galing sa isang mahigpit na pagkakahawak. Nang lumabas siya ng bahay, nakita niya ang isang pamilyar na jeep na naghihintay sa kanto. Ang driver ay isang matandang babae, nakangiti sa kanya ng walang ngipin. Sa tabi niya ay may isang malaking sako. Tumigil si Joel, hindi sigurado kung dapat ba siyang sumakay o tumakbo pabalik sa loob ng bahay. Ang matanda ay kumaway sa kanya, ang kanyang mga mata ay may kakaibang kislap. "Halika, anak," ang sabi nito. "Matagal na kitang hinihintay, oras na para sa ating huling biyahe." Si Joel ay nakatayo sa gitna ng kalsada, ang kanyang isip ay naguguluhan. Ang jeep ay nag-aanyaya, ngunit ang kanyang instinto ay nagsasabing tumakbo. Sa huli, ang kanyang kuryosidad ang nanaig. Dahan-dahan siyang lumapit sa jeep, ang bawat hakbang ay tila nagdadala sa kanya sa isang mundo na hindi niya lubos maunawaan. Habang sumasakay siya sa jeep, ang matanda ay ngumiti sa kanya. Ang kanyang mga mata ay may kakaibang liwanag. "Handa ka na ba para sa iyong huling biyahe, Joel?" tanong nito. Bago pa man siya makasagot, ang pinto ng jeep ay bumagsak at nagsimula itong umandar, patungo sa isang destinasyong hindi niya alam. Ang jeep ay lumipad sa mga kalye ng Pampanga, ang mga tanawin ay nagbabago sa bawat segundo. Mula sa mga pamilyar na bahay at tindahan, hanggang sa mga di kilalang lugar na tila galing sa ibang mundo. Si Joel ay nakaupo, hindi makapagsalita, habang ang matanda ay patuloy na nagmamaneho, ang kanyang tawa ay umaalingawngaw sa loob ng sasakyan. Sa huli, na-realize ni Joel na ang kanyang buhay ay hindi na kailanman magiging pareho. Ang huling biyahe na ito ay ang simula ng isang bagong kabanata. Isang kabanata na puno ng misteryong hindi niya lubos maunawaan, ngunit hindi niya maiwasang tanggapin.